Hi guys!
Na. Na.
Hi!
Guys, may pupuntahan kami ngayon for today's video. Gala-gala lang.
Tara, sama kayo.
Sama kayo. Tara, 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 tara.
Wow, ang ganda.
Hi, Abia. Abia. Dito na tayo.
So yun, nandito na kami guys. Dito sa Marian Hills. Ayan. Ang ganda, di ba?
Ay, ayan, nandito na kami guys sa Marian Hills. Dito lang sa may Binangonan, Rizal. Malapit lang to dito sa ano. Saan ba malapit to? Malapit sa L T O, ano, Binangonan. Bago lang mag L T O Binangonan, paakyat na siya. Yan, tignan nyo guys, ang ganda. Sobrang taas. So, dito lang kami para mag-almusal ng bebe. Abya. Abya. At this is ganda. So, enjoyin muna natin yung moment. Ayan. Ano ba meron tayo?
Barakong kape.
Siyempre, may dala kaming barakong kape. Dumaan kami, dumaan lang kami sa bakery. Bumili kami ng mga gusto namin tinapay, tubig, saka lona lang. Sapat na. Magkano lang gastos. Meron ka ng magandang tanawin. Kung gusto mo ng tanawin na ano, um, city, ayun, nandoon. Gusto mo naman tanawin na probinsya, yun, nandoon. Ito nga pala yung body of water na yan is yung Laguna Lake. Yan, malaki yan. Sa kabila niyan, bandang Laguna, doon, Pasig. Ano pa ba? Laguna, Pasig, Muntinlupa, mga ganun. Ganda. Ganda pa. Nakisama pa yung panahon. Sobrang blue ng sky. Diba? Sarap. Tara, breakfast tayo. Yan. Kain tayo guys. Pahingin naman ng tinapay nyo.
Ubus na yung sa'yo.
Grabe kayo.
Sige, ito.
Ayan o. Wow, sarap kumain dito. Hmm. Wow, ang bait ng anak ko.
Ba, binigyan ka
Binigyan ako ng tinapay. Thank you, anak.
Nakaw mo kasi.
Thank you, anak. Ano, maganda pa yung lugar. Relaxing. Kaya lang, may napansin yung daughter ko. Sabi niya, kinocall niya yung attention daw ng mga umakyat dito sa
No, no.
Marian Hills. Nahiya siya, oh. Nahiya siya pero kanina, hindi ko lang na-videoan. Yung bata pa yung nakapansin. Kaysa sa mga pumupuntang matatanda dito. Ito guys, oh. Yan. Diba, pansin nyo, lahat ng gilid.
Yan. Puro basura. Diba? Doon, ang dami, ang daming basura. Ibig sabihin guys, yung mga nagpupunta dito, hindi lahat may matinong isipan, no? Guys. Ano, um, maganda yung lugar yo, maganda yung lugar. Pero yung mga pinagkainan nila, iniiwanan lang nila, di ba? Kaya kami, tinuturuan namin yung anak namin na huwag mag-iiwan ng basura, kahit isang pirasong basura. Iuwi namin sa bahay yung mga basura na ano namin.
Siguro mo nga yung
Asa yung school mo dyan?
Hindi.
<clears throat> I-zoom mo yung Google Map. Zoom mo. Diba? So, kung, kung meron mang magpupunta dito at napanood nyo to guys, please, huwag nyo naman gayahin yung mga gumawa na yan. Sayang yung lugar eh.
Tao kaya yun.
Diba? Maganda yung lugar. Nag-enjoy kayo, natuwa kayo sa view. Pero, kinalatan nyo. Diba? Yun lang guys, no? Anong sasabihin mo sa ibang ano? May sasabihin ka. Sige na. <laughs> Yeah. Naiya, ikaw na nag-open eh. Natuwa nga ako sa iyo kasi
Pansin mo eh.
bata ka pero napapansin mo. Eh, pero yung mga gumawa niyan na matatanda na, nasa tamang isipan na, hindi nila alam na mali yung ginawa nila.
Anong anong
Ano ba dapat gawin?
Ano dapat gawin?
<laughs> Sige na, ano ba dapat na gawin?
Para hindi ka mapagod tumalon. Akyat ka dyan, sina Doray ka, tumatalon na, o di ba?
Hmm?
Pag nagtalon na, Tuwan-tuwa pa.
Very good. Seven years old. Mas matino pa mag-isip sa mga adult. Oh. Halos adult naman yan kasi hindi na makaakyat dito yung seven years old mag-isa. So yung nagkalat dyan, adult na. So yun na lang, sana enjoy natin yung lugar, pero wag natin kalatan. Diba? Nakakalungkot naman yung mga ganyan. Ano, haba yan hanggang doon sa dulo. Meron pa nalaglag doon. Yun, may mga cup, may mga ano, mga mga chichirya.
Nandiyan yung sa loob na ano ano.
Hmm. <clears throat> Sayang, sayang ang lugar. Diba?
Pero tignan nyo naman, isang ano tayo. Yan. Diba? Ang ganda. Ang ganda na niya kasi ito yung part na ano, wala pa sinag ng araw since na umaano na yung sinag ng araw dito sa side na to. Ito pala yung road side niya. Yan, pababa yan. May mga yan, may mga konting tao na rin dito. Tapos may shading na ng araw. Ganda.
Hindi na.
So update ko kayo mamaya. Ubusin lang namin itong mga kinakain namin. Kape, kape, kape. Barako kape. Yun na. Mga babay ulit. Up. So ito na. Ligpitan time na. Thank you sa panonood. Uwi na kami sa aming bahay. Babay ka na, Abya. So, babay sa magandang tanawin. Babalik kami. Promise. Pagka medyo magulo yung utak.
Pagka may time.
Uh, pagka ito na lang yung tatambayan natin. Pagka medyo gusto natin maging kalmado yung isip natin. Nice. Very recommended tong place. Marian Hills. Search nyo sa Google. Google Map. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, like and comment, share, and follow our Facebook page. Thank you and see you for the next one. Bye-bye.